Good morning po mga kaparmer. Dito po ako ngayon sa likod bahay. Dito ko inaalagaan yung mga binobrooding kong mga sisiw. Yan po. Sisiw po ng pabo ito. Bali, sampu po sila. May nakahalong dalawa na sisiw ng manok. Malalaki na. Mga siguro po mga three weeks pa. Pwede na po silang ano, ilabas dito. Ito naman po, mga manok na native. Ano na lang po sila. Pinatay ko na po yung ilaw nila. Dahil kasi nakatubo na yung mga balahibo nila. Hindi na po yan giniginaw. Yan. Po. Ito pong tatlo na ito. Mga Texas po yan. Ito naman po, mga pabo. Yan. Yan po mga alaga ko dito sa bahay. Bukod po yung nandoon po sa kabila. Naman po, mayroon po akong pitong piraso na manok pang sabong. Yan po. Ito po dati kulay pula ang ano itsura niya, balahibo. Pero naglugon po, nagpalit ng balahibo, naging binabae na siya. Parang balahibong pangbabae yung balahibo niya. Naman po yung ano. Ito po, nakapanalo na ito. Ito rin po, nakapanalo na.
Ito po yung binibreed ko na ano. Mayroon pong limang ano, inahin na babae kasama niya. Nagsimula na po silang mangitlog. Medyo madamo po dito sa amin. Hindi pa ako nakabili ng grass cutter. Kailangan na po grass cutter nito. Sawa na po ako ng kabubunot. Lagi na lang pong binubunot. Nakadalawang beses na akong nagbunot dito. Eh, tumubo na naman. Kaya kailangan po talagang ano na, grass cutter na. Ito po, namumulaklak na yung aking tinanim na papaya. Wow. Ah, swerte po at ano na, malaki na. Yan po, may bulaklak na. Ito rin pong isa. Mayroon na rin pong bulaklak. Mayroon pa pong isa doon sa kabila. Bali, anim po ito na tinanim ko nung ano, tag-ulan. Kaya lang po namatay yung iba kasi nababad sa tubig. Mababa po dito sa lugar na pinagtaniman ko. Ayan, may tanim po akong mga talong dito. Naka tanim sa ano, bote ng mineral water, timba. Saka ito po sa sako. Yan po, talong. Mamaya po dadagdagan ko na ng lupa. Dahil ano na oh, kulang na ng lupa. Ito po yung tanim naming ano, ampalaya ay okra. Uh, palipas na po siya.
Kailangan na pong palitan. Saka kailangan pong linisin. Po, may bunga po ng upo. Isang piraso, apat po yan kahapon. Kaya lang yung tatlong malalaki na doon, pinitas na. Yan po, medyo maglilinis-linis dito sa likod bahay para po hindi pamugaran ng mga kulisap. Saka po pinagtataniman ko po ng ano dito, ah, pinagtatalian ko po ng mga manok, panabong. Ngayon hindi ko po sila inilabas dahil kanina hindi magandang panahon. Medyo ano siya, makulimlim. Kaya po itong konting palay ko dito, hindi ko pa naibibilad kasi hindi maganda yung sikat ng araw. Kailangan naibilad na po ito isang beses. Kaya lang kailangan pang ano, pangalawa, kasi hindi umaaraw ng maganda rito. Minsan sisikat araw, kukulimlim. Kaya po hindi ano, kung maganda po sana yung araw na tuloy-tuloy, maghapon lang, tuyo na yan. Kaya lang po hindi maganda sikat ng araw. Ngayon po ay maglilinis po tayo rito sa ating ano, likod bahay para mawala-wala po yung mga ano, mga dumi, mga natuyong dahon.
Maganda pong talian ng mga manok dito. Kasi po lilim ng ano, lilim, mayroon pong puno ng mangga at saka puno ng bayabas. Kaya hindi po mainitan yung mga alaga natin. Ganito po ang ano, buhay ng farmer. Kailangan po masipag tayo. Gumising ng maaga. Matulog po ng maaga. Para maaga din po ang gising. Aming firewood. Mga sanga ng mangga, malalaki. Tinakpan ko po ng ano, lona para po hindi tuloy-tuloy na mabasa ng ulan. Mabubulok po. Ito po, kailangan na pong ano ito. Minsan po gumagamit kami ng ano, ng kalan dito na panggatong. Ito po ang aking ano, dirty kitchen. Marumi talaga. <laughs> Minsan po pagka biglaang nawawalan kami ng gas, yun, dito po kami nagluluto habang hindi pa nakakabili ng gas. Minsan po kasi ano, nabibitin po yung luto. Minsan hilaw pa doon sa ano, gas range. Maubusan ng gas, mamamatay na. Kaya po naisipan ko pong gumawa ng ano rito, uh, dirty kitchen sa likod bahay. Para po in case na maubos ang gas, dire-diretso pa rin po saing. Dire-diretso pa rin ang luto. Marami pa po akong lilinisin dito sa likod.
Yan po, yung ano, daming, ang daming anak ng tilapia. Nanganak po yung tilapia na pinakawalan ko rito. Limang piraso. Yan po, ang daming similya, oh. Mga maliliit na tilapia. Ito po yung mga tanim ko na Madre de Agua. Yan po yung mga kinukuha kong ginigiling kong pagkain ng manok. Hinahaluan ng darak, saka konting feeds. Meron po akong grinding machine. Ginagrind ko po yan. Hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Please uh, like, share and subscribe. Happy farming po. Bye-bye.